Yes! Friday na!
Oo, first week of many firsts.
Yes!
May compilation na si Mayor Leni Robredo.
Yay! Kay Leni tayo!
Leni tayo! So, ayan ang first Friday ng many, many Fridays pa ni Mayor VP Leni.
Oo.
At talaga napaka-productive, napaka-fruitful. Diba? Yung gamit yung gapin.
Oo, etong unang week niya bilang ng City.
Yes! Mayor! Naga! Oo.
Oo.
At grabe talaga mga kabata helmet dahil ang dami talaga mga projects. At yung free shuttle ay talagang wapak na wapak. Box office nga daw.
Oo.
Diba? Saan ka pa? Diyos ko, yung iba bangayan pa rin ng bangayan eh. Pati di na lang mag-ulat, diba?
Eh, yung isa yata napaluhod na eh.
<laughs>
Sorry po, Lord. <laughs> Hulog yata sa bike.
Oh my God.
Sabi doon sa comment.
Akala ko sa lompas yung nasa tuhod. Ano ba yun, Gasa?
Ano ba tingin mo kasi?
Ay nako, wala akong pakialam sa kanya.
May picture pa nga siya sa loob ng simbahan. Sorry uli, Lord.
Kung ako sa kanya, umuwi lang siya rito. Pero ito nga mga bata helmet, congratulations talaga kay Mayor VP Leni dahil napaka-productive ng first week niya as Mayor of Naga.
Yes. Yes. Diyos ko, asahan mo pa ba naman yan kay Atty. Leni, ni Mayor Leni, ni Mayor Leni, VP Leni? Eh, parating nagtatrabaho yan. Pagod na pagod ka na. Siya nagtatrabaho pa rin.
Pero di ba mga kabatang helmet, napakasarap tingnan, napakasarap lasapin, napakasarap pakinggan na nagtatrabaho talaga ng totoo at tunay yung binoto.
Napakasarap niyang paswelduhin.
Yes, ng taxes natin. Pero ayan nga mga kabatang helmet, sa mga video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload po namin ni Videographer. And mag-comment na rin kayo. Nagpapasalamat din ako ng pangmalakasan, Videographer!
Yes, maraming salamat po.
May nagpadala po sa atin ng tulong na itutulong din natin para sa ating mga kababayan.
Yes. Yes.
Hindi po yan mapupunta sa bulsa natin. Pero hindi ko pwedeng sabihin kung sino siya kasi
Kapal naman ang mukha mo, mapupunta sa bulsa mo.
syempre hindi, no? Kay Anonymous Donor!
Yon.
Maraming maraming salamat po kay Anonymous sponsor natin.
Thank you po.
At sabi ko nga sa kanya, mapupunta yan sa mga biktima ng EJK.
Oh.
Yung, di ba yung sabi ko yung sa charity, yung kila Father Flavie, yung sa Kalinga. Yon, dun yan mapupunta kasi ang daming mga homeless po yun.
Oo.
Araw-araw ako dumadaan doon at araw-araw nakikita ko na padami sila ng padami. Hindi sila nababawasan eh. Ibig sabihin, ang hirap talaga ng ekonomiya ng bansang Pilipinas dahil dapat ito, wala nang mga homeless eh.
Hindi, no?
Di ba? Dapat may mga kanya-kanya na yung trabaho, may bahay sana. Pero buti na lang may ganitong Kalinga, Bichugapar. May ganitong charity, may ganitong foundation sila Father Flavie na kumakalinga sa mga kababayan nating homeless.
Oo.
Pero grabe talaga mga batang helmet, kung makikita nyo araw-araw talaga, padami sila ng padami at Alam niyo, same faces yung nakikita ko, pero nagmumultiply sila. Dumadami, ibig sabihin, dami talaga nagiging homeless araw-araw.
Paki-describe mo lang nga, kung sintabi lang po sa mga medyo maselan, kung ano yung amoy?
Oh. Ay, Diyos ko, day. Regarding sa amoy po, kung maamoy nyo lang talaga. Dahil ako, nagtrabaho ako sa, Diyos ko, day, sa Fabella. Alam nyo naman, sa Fabella, kung ano yung amoy. Aminin na natin, syempre, yung mga lokya, yung mga secretion, yung mga nanganganak, yung mga katas ba. Pag nagsama-sama yan, iba talaga yung amoy. Ang tawag nga namin dati, para siyang amoy tinapay na hindi mo mawari kung naluma na amag, inamag na kakaiba. Or kung dadaan ka rito sa may Cosmopolitan sa Valenzuela, sa may BB, yung amoy ng brewery doon, nung alak na ginagawa, yung kakaiba talaga po eh. Pinaghalong parang maasim, maalat. Basta hindi siya kaaya-aya sa ilong. Pero kami, sanay na kami makaamoy noon. Kaya wala na sa amin yon. Dahil hindi naman kami nagpa-face mask dati. Bawal yun sa government eh. Parang bawal mag-face mask. Parang may ganung policy before. Pero ayun nga, mga kabatang helmet, hindi, kung kayo, hindi po kayo sanay at maselan kayo, hindi nyo po talaga kakayanin. Ah, Jopper, di ba na nag-duty ako dati sa Hospicio de San Jose?
Ah.
Iba din doon! Iba yung amoy. Lalo na dun sa ward ng mga, alam nyo, may mental illness or yung merong kakulangan in terms naman sa mental state nila, iba rin yung amoy. Iba talaga yung amoy. So, doon, araw-araw, dumadaan nga ako doon sa foundation. Lalo na yon kasi yung foundation na yon, sila nga po yung nagpapaligo, nagpapakain. So, walang tirahan doon. Ligo, kain, linis, activity ang gawa lang talaga ng mga homeless. So, umuuwi pa rin sila sa kalsada. Kasi homeless nga eh.
So, pwede ba nating masabing yan ang amoy ng kahirapan?
Oo! Alam niyo mga batang helmet, kung ako magiging mayaman lang talaga. As in, super napakayaman ko talaga ha. Sabi ko nga dati kay videographer, lilipulin ko!
Ba't mo naman lilipulin? <laughs>
<laughs> Lilipulin ko lahat ng mga homeless, lahat ng mga senior na inabandona na. Ilalagay ko sila sa, ano ko, sarili kong charity ba?
No.
Sarili kong building na ipapatayo para sa mga homeless.
No.
BH Homeless Center.
Very happy.
Very Happy Center.
<laughs>
<laughs> O bakit? Malay nyo, mga batang helmet, diba? Milyon-milyon ang kitain natin sa YouTube. Baba, makapagpatayo tayo niyan.
Ay, wow.
Lipulin ko talaga lahat ng mga...
Huwag mo naman lipulin. Ulit-ulit, lipulin.
<laughs> Sarap kasi lipulin, no? Diba? Kukunin. Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay niyo, helmet din ng booking. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo!